What's up, mga boss? So mangukay ta karon og mga jogger, mga boss. So na ako nakita din nga Supreme. Supreme nga jogger pero murag di man legit, mga bossing, sa tagging pa lang. So sige lang, ato lang ibutang ra diha, mga boss, kay pilian nato na unyag makita tag mapilian nato atong pangtigumon sa ato nakita diha, mga bossing ko. So next, mga boss, is natin nakita nga Nike. Yan, gibutang ko na na diha daan, mga boss. So Nike kani, legit gid ni siya nga Nike gid, mga bossing. Yan. So next na to, mga boss, natin Adidas. Adidas. Good shoes na good shoes ang Adidas nato di, mga bossing. Legit kay na sa tanan, lods. So ang next nato ana diha, mga boss, is natin the North Face, mga boss. Grabe ka nice kaayo ani unta nga North Face oy. Awa ra gud oh. So kung ibaligya ta ni, dali ra kay ni mahalin siguro. Pero ato sa nang ibutang diha, mga boss. The North Face na. Nice gyapon kaayo, Summit na siya, mga bossing ha. So butang sa diha is next, mga boss, Adidas gyapon ato nakita. Ate Adidas nga palit gyapon, mga bossing. So ana tong North Face niya nay hugaw do sa ubos. Mo nang wa gid nato na nakuha apil ang North Face, mga bossing. So kani Adidas kani butang kay nakuha nato na Adidas kani gid, mga bossing, New Balance. Ah, wala gud na New Balance, mga boss. Wala hugaw ra to, mga boss. So natay New Balance tagging legit. Likod good shoes. Good shoes kay na, mga bossing. Mm. Kana may kulang pero butangan ta na, mga boss. Human ako pang select, mga bossing, giuhaw man taw gi gutom ni hapit ko diri, mga boss, unahan sa Robinson. Inom sa tawag pang pagatas diha, mga <laughs> bossing. Lami kay na, mga boss, kay bugnaw kay tanan, init kay panahon, so nihapit gyud ko diha, mga boss, lami kaayo eh. Ah, wala ko nang naong sa bata diha nga nagdali-dali gyud oh, para makauli na. Basta dali-dali na ta diha, mga bossing, kay kauli na ta kay gata gaapas ta sa oras. Shish.
Yun, mga bossing, so nara ato na select dito kanina, mga boss. So mo pag-abot na to gikan og Valencia. So naka-select ko og, uy, grabe ka good shoes, mga bossing oh. Adidas, mga boss. Yun. Tanaw ra ang tagging ana, mga boss oh. Yan, small size ni mga boss. Adidas. So wala siya diri, mga bossing, pero na ako'y gibutang <laughs> diri. Yon, so butangan ta ni, mga boss. Pero dinhi mao nga color na ako'y black nga nakita ganina pod. So mo ato ibutang na to. So mo ni ang first na to nakuha nga Adidas jogger. Next, mga bossing, Mao pod ni ang napilian nato ganina. Adidas gyapon ni mga boss. Yun oh. Adidas gyapon ang mga bossing, pero goods kayo, all goods. Ah, ora na mga boss, oh, all goods kay na. So mag-try tag di mag-try tag baligya og mga ingani mga boss, online lang nato. I-post lang nato siya. So kaduha. So pangtulo mga boss nga na-hits nato ganina. Uy, New Balance mga bossing. Ato ang gibutang. Basta na ako'y gibutang ganina. Yay, ay, ay, anara. Tsere mga <laughs> boss. So New Balance ang mga boss ha, New Balance. Dayon tagging niya, legit na mga bossing, size medium. Na yung tag. So taod na to niyo niya. New Balance mga boss. Uy, all goods pa ni mga boss. All goods pa niya to New Balance. So butangan nato na diha. Next mga bossing, ang pinaka-favorite nako sa tanan is kani. Nike mga boss. Nakakuha tag Nike mga boss. So tanawa lang oh. Yes, all legit mga bossing, legit kay na mga boss. Yeah. Yeah mga boss. Oh. Nike. Goods. So mo na siya ang upat nga nakuha nato mga boss. Dahil natin nakuha nga tulo ka jacket. First nga hits nato sa jacket mga boss nga napili nato ganina. Mo ning na hits nako ganina mga boss. Daghan man ko gipili, gilahi pero mura gid ako napili paliton. Yeah. Natay Converse nga jacket mga bossing. Goods pa kay nag-color mga boss. Kunot lang na siya. Plancha ray kulang ani. Yeah, All Star. Converse na mga bossing. All Star nga Converse. Tagging. Tagging mga boss. Yeah. Muna ang tagging niya. one oh five na nga All Star mga bossing. Good chest ni nga jacket mga boss. So mo ni ang una nato nga napilian nga jacket. Next na pod is naatay. Uy, goods gyapon kini mga bossing, gwapo kaayo. Pinaka-favorite na ako ni nga nakuha nga jacket gid mga boss ganina. Yeah, Star Wars ni mga boss. Yun oh. Star Wars mga bossing. Dayon, apa, sa likod may nakabutang Star Wars mga boss. Dayon tag niya. Ang tag niya ni mga boss is brown. Brown Brit. Yeah. Pero goods kayo. All goods na all goods mga bossing. All goods na all goods. Yun, tagging niya mga boss oh.
Tag niya mga boss, legit. Sheesh! Next, last one mga boss. Tulo ni ka jacket akong nakuha. Mura gid niya ako nataypan ganina. Pero perting dagana dito, pero kanilang gid wa gid ako na video nang select ko. Yeah, mga bossing. Kappa. Sheesh! Kappa na mga boss. Oh, wala good unsa na siya ka goods. Goods kay mga boss, gwapo pa kay tila mga bossing. Mura pag bag-o. Kappa. Mga hoodie jacket nato ni mga bossing ha. So mo ni ang ato ang na-select ganina mga bossing. So grabe kay igang gyud. <laughs> So mura mga boss.